Ipinaliwanag ni Bjorn na kailangan niya ng isang libro at tinanong kung saan siya makakahanap ng impormasyon tungkol sa kasaysayan. Ngunit bago pa man siya matapos magsalita, nagcast ng Farsight spell ang babae, at isang mahiwagang enerhiya ang lumitaw sa hangin sa pagitan ng kanyang mga palad. Kumilos ito patungo kay Bjorn at binalot siya nito. Napakunot noo siya sa pagkalito habang pinagmamasdan ang mahika at tinatanong sa sarili kung talagang ginamitan siya ng salamangka. Ngunit nang tuluyang maglaho ang enerhiya, hindi pa rin niya maintindihan kung ano ang nagbago. Napansin ng babae ang kanyang naguguluhang tingin, kaya't napahikab ito bago ipinaliwanag na makikita niya ang librong hinahanap kung maglalakad-lakad lamang siya. Binalaan din siya nito na bawal dalhin ang mga libro palabas, kaya dapat lamang niya itong basahin at ibalik sa dati nitong kinalalagyan. Tinanong ni Bjorn kung ibig sabihin ay kailangan lang niyang basahin ang libro roon mismo, ngunit hindi na siya sinagot ng babae dahil muling pumikit ito at nakatulog, nakapatong ang baba sa kanyang kamay. Tahimik na napansin ni Bjorn na tuluyan na itong nakatulog muli. Hindi niya maintindihan kung anong problema ng babae, ngunit habang naglalakad sa loob ng aklatan, mabilis niyang napagtanto kung paano gumagana ang mahika nito. Paglingon niya sa paligid, nagulat siya nang mapansin ang isang librong kumikislap sa istant. Doon niya naunawaan, ang mahika ng babae ay nagliliwanag sa mga librong kailangan niya. Ngayon, malinaw na sa kanya kung bakit iisang tao lamang ang nangangasiwa ng napakalaking aklatan na iyon. Kumuha siya ng isang libro mula sa istant, binuksan ito, at nagpasya na doon magsimula. Ang unang librong kanyang binasa ay may pamagat na, The Book of the Fallen World. Nakasaad dito na sa loob ng 1,000 taon, isinumpa ng isang witch ang mga lupain at ginawa itong hindi matirhan. Ang Ronia lamang ang huling kuta na nakaligtas sa sakuna. Ang pamilyang namumuno rito ay nagbukas ng daan papunta sa ibang dimensyon upang mailigtas ang mga taong naghihirap dahil sa kakulangan ng mga yaman. Ang lugar na iyon ay tinawag na The Labyrinth. Ang kasaysayang ito ay halos kapareho ng prologo ng larong alam ni Bjorn. Matapos basahin iyon, kinuha niya ang pangalawang libro na may pamagat na Basic Notes on Alchemy, Volume 4. Ang librong iyon ay tumatalakay kung paano maaaring gawing tinapay, tubig, bakal, at iba pang bagay ang mga magic crystal ng mga halimaw. Subalit kahit gaano niya pilit intindihin, halos wala siyang maunawaan. Gayunman, nagpasya siya na tatandaan pa rin ito, kung sakaling magamit sa hinaharap. Pagkatapos, kinuha niya ang ikatlong libro na may pamagat na Holy War 3. Ang librong ito ay nagsasalaysay ng mga dahilan ng matinding puot sa pagitan ng mga barbarian at elf. Binasa niya ito ng mabuti, ngunit naisip niyang baka may mas mahalagang libro pa kaysa rito. Kaya't kinuha niya ang ikaapat na libro, na may pamagat na Evil Spirits of the Abyss. Ayon dito, ang mga masasamang espiritu sa mundong iyon ay mga taong nagmula sa ibang dimensyon upang sakupin ang katawan ng iba. Napaisip si Bjorn at napagtanto niyang sa teknikal na pananaw, totoo nga iyon. Hindi ipinapaliwanag sa libro ang mga dahilan kung bakit nangyayari iyon, ngunit naunawaan ni Bjorn na ang pamilyang namumuno at ang simbahan ay gumawa ng lahat ng paraan upang mapuksa ang ganitong pangyayari.
Matapos niyang matapos ang librong iyon, napabuntong hininga siya. Sa isip niya, napagtanto niyang basta't hindi niya ibubunyag ang kanyang tunay na pagkatao, magiging maayos siya. Mula sa pananaw ng isang evil spirit, napakakapakipakinabang ng impormasyong iyon. Pagkatapos, kinuha niya ang ikalimang libro na pinamagatang The Death of the King. Isinasalaysay nito ang tungkol sa unang hari na tinatawag na The Immortal King, Revision 3, na namatay 150 taon na ang nakalilipas. Ayon sa librong iyon, ang laro ay nagsimula sa pagkamatay ng haring iyon, ibig sabihin, 115 taon na ang lumipas mula sa mga pangyayari sa kwento ng laro. Ngayon, naunawaan ni Bjorn kung bakit laging may kaunting pagkakaiba sa pagitan ng laro at ng realidad. Kinuha niya ang susunod na libro, Notes on the Instability of Dimensions. Pinagmasdan niya ito habang hinahaplos ang kanyang baba, sabay tanong sa sarili, ito na kaya ang librong tinutukoy ni Draus? Naalala niya na sinabi ni Draus na ang nangyari sa kanya ay isang bihirang pangyayari. Nakita rin niya sa aklat na nakasulat doon, ang pagdaan sa portal sa mismong sandaling ito'y nagsasara ay maaaring magdulot ng kawalang tatag. Napahinto siya at napaisip, kung ganoon, baka siya mismo ang dahilan ng nangyaring iyon. Napamura siya sa isip, nadama ang pagkasuklam, at nagpasya na huwag na munang isipin iyon. Ilang sandali pa, napansin niyang hating gabi na pala. Napailing siya, isinara ang aklat, at nagpasya na ipagpatuloy ang pagbabasa sa susunod na araw. 3 araw na ang lumipas mula nang bumalik siya mula sa labyrinth. Habang nakahiga sa kama, nakakunot ang noo ng pangunahing tauhan, tila malalim ang iniisip. Naalala niyang sa mundong ito, ang isang buwan ay binubuo ng 30 araw. Ang labyrinth ay nagbubukas tuwing hating gabi ng unang araw, kaya't may natitira pa siyang 27 araw bago ito muling bumukas. Dahil dito, muling kumunat ang kanyang noo at napagpasyahan niyang kinabukasan ay magsisimula na siyang maghanap ng mga kasamahan. Kinabukasan, biglang bumukas ang kanyang mga mata nang marinig ang isang tunog. May kumakatok sa pinto. Bumangon siya, medyo inis, at narinig niyang may tinig sa labas, si Erwin, tinatawag siyang gumising na. Napaisip siya kung bakit ito naroon ng ganoon kaaga. Pinaikit niya sandali ang mga mata, saka bumangon at binuksan ang pinto. Pagbukas niya, tinanong niya agad kung ano ang ginagawa nito roon sa ganoong oras, ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang tanong, biglang may malakas na bugso ng hangin na pumulandet mula sa labas, dahilan para lalo siyang mapakunot noo at mapasigaw sa gulat. Si Erwin, na nakapikit at nakataas ang kamay, ay ipinaliwanag na nakipagkontrata na raw siya sa isang espiritu ng hangin. Ipinakita niya ito kay Bjorn, ipinagmamalaki ang kanyang nagawa. Ipinaliwanag pa niya na ginamit niya ang 10 spirit stones na ibinigay sa kanya, at sa kabutihang palad, nagtagumpay siya. Masaya rin siya dahil wind spirit daw ang nakuha niya, bagay na aniyay mahusay na kapareha ng apoy.
Pinaikit ni Bjorn ang mga mata upang hindi tamaan ng hangin at sinabing napakaswerte nito. Naalala niyang ang Spirit Stones ay mga bagay na ginagamit upang makipagkontrata sa mga espiritu, ngunit 10% lamang ang pagkakataon na magtagumpay. Bukod dito, napakamahal ng mga ito. Kaya't nang malaman niyang 10 ang ginamit ni Erwin, hindi niya napigil ang mapaisip kung mayaman ba ito o galing sa pamilyang may kaya. Sa huli, sinabi niyang naiintindihan na niya, ngunit bago pa man siya tuluyang makabalik sa loob ng silid, biglang sumigaw si Erwin na hindi pa raw siya tapos magpakita. Napailing si Bjorn, napabuntong hininga at napatingin sa paligid, sabay tanong kung gaano pa karaming kalat ang gagawin nito sa kanyang silid. Namula si Erwin, tinakpan ang kanyang mga pisngi ng dalawang kamay, at agad na humingi ng tawad. Nangako siyang lilinisin niya ang lahat ng kalat na ginawa ng malakas na hangin. Ang espiritu ng hangin ay tila nakamasid lamang sa kanila, parang nagtataka sa sitwasyon. Makalipas ang ilang sandali, matapos mapagod, naupo si Erwin sa gilid ng kama, pinunasan ang pawis sa noo, at ngumiti habang sinasabing tapos na ang paglilinis. Tiningnan ni Bjorn ang paligid, naalala niyang sinabi nitong mahusay itong maglinis, at napansin niyang totoo nga, mabilis nitong natapos ang lahat. Kaya't pinuri niya ito sa pagkakabuo ng kontrata. Ngumiti si Erwin, ipinikit ang mga mata, at nagpasalamat. Ngunit agad na naging seryoso ang mukha ni Bjorn. Tinanong niya kung bakit pa ito nag-aksaya ng oras na pumunta roon. Sa isip niya, mas mainam sanang ginagamit nila ang oras sa paghahanda para sa susunod na pagpasok sa labyrinth. Bahagyang nalungkot si Erwin, ibinaba ang ulo, at ipinikit ang mga mata. Mahinang ipinaliwanag niya na pumunta siya roon dahil gusto niyang siya ang unang makaalam tungkol sa kanyang kontrata. Natahimik si Bjorn. Napaisip siya na marahil kaya ganoon si Erwin ay dahil siya ang una nitong kasamahan. Sa isang banda, parang may espesyal itong tingin sa kanilang samahan, tila iniisip nitong may koneksyon silang dalawa na higit pa sa pagiging magkakampi. Parang iniisip nitong tatawagan siyang kaibigan, at inaasahan nitong matutuwa siya kapag ibinalita ang tagumpay nito. Ngunit para kay Bjorn, mas maiging panatilihin ang lahat sa propesyonal na antas. Gayunman, hindi na niya pinahalata. Ngumiti siya at sinabi na matagal pa siyang titira sa lugar na iyon, kaya't kung sakaling may problema si Erwin, maaari itong lumapit sa kanya anumang oras. Kasabay ng mga salitang iyon, iniunat ni Bjorn ang kanyang kamay, ngumiting bahagya, at sinabing magkaibigan sila. Namula si Erwin, halos maluha sa gulat at tuwa, ngunit pagkatapos ay ngumiti at tumango. Oo, sagot niya, ipinikit ang mga mata at ngumiti ng buong puso. Tahimik na napangiti si Bjorn at inisip na makabubuting magkaroon ng mas maraming koneksyon. May 26 na araw pa bago bumukas muli ang labyrinth, maaaring mahaba o maikli, ngunit alam niyang gagamitin niya iyon ng maayos. Pagkalipas ng ilang sandali, lumabas siya ng bahay at nagtungo sa Tavern of the Angry Bull, kung saan nanunuluyan ang mga barbarian. Habang papalapit siya, napansin ng isa sa kanila ang kanyang mga yabag at biglang napalingon. Maya-maya, ang iba pang mga barbarian ay napabaling din ng tingin, at nang makilala siya ng ilan, agad nilang sinabi sa iba kung sino siya, si Bjorn, ang pinakamalakas na mandirigma.
Nang marinig iyon ng karamihan, nagsigawan sila sa saya. Halos mabingi siya sa ingay at napailing sa inis, iniisip na ang mga barbarian ay likas talagang maingay. Lumapit sa kanya ang isa sa mga barbarian at nagtanong kung bakit siya naroon. Inakala nitong gusto rin niyang maglibang, at bago pa siya makasagot, inabutan na siya nito ng ideya. Mura raw ang tuluyan doon, 300 magic stone lamang bawat gabi, dahil 10 silang natutulog sa kwartong para sa 5. Napakunot ang noo ni Bjorn at inisip kung bakit ganoon kababa ang presyo. Ipinaliwanag ng barbarian na tipid lang daw, pero tiniyak nitong makakahanap sila ng higaan para sa kanya. Ngumiti si Bjorn ngunit tumanggi, sinabing hindi siya naroon para magpahinga kundi para hanapin si Inar, ang ikalawang anak na babae ni Fineland. Nagkamali pa ang barbarian at sinabing, ikatlo, ngunit agad niyang itinama, pangalawa si Inar. At sa mismong sandaling iyon, biglang lumitaw si Inar sa pasilyo, bahagyang nagulat, nakabuka ang bibig at tila hindi makapaniwala. Bjorn, sambit niya sa pagkagulat. Napatingin ang barbarian at natawa. Sakto, ikaw pala yung hinahanap niya. Lumapit si Inar, kita sa mukha ang pagtataka. Bakit mo ako hinahanap? Tanong niya. Diretsyong ipinaliwanag ni Bjorn na may hiling siya, gusto niyang makipaglaban dito. Akala ni Inar ay para lamang sa pagsasanay iyon, at tumango si Bjorn, kinumpirma ang iniisip nito. Ipinaliwanag niyang kailangan niya ng masinsinang pagsasanay sa pisikal na lakas, sapagkat sa aspetong iyon, mas mahina siya. Tumango si Inar, tumingin sa kanya, at sinabing maaari naman iyon. Habang naglalakad sila papalabas, pansamantalang napahinto si Bjorn at natigil sa paghinga, nakatitig sa mga barbarian na naglalaban sa plaza. Napagtanto niya na walang saysay ang mag-aksaya ng oras sa hiling na iyon ngayon, at bahagyang nanlamig ang kanyang katawan sa pag-iisip. Sinabi ni Inar na kung hindi ito maaga ng umaga, handa siyang lumaban sa anumang oras. Lumapit sila sa bakanteng lugar kung saan walang nakaharang, perpekto para sa kanilang labanan. Habang naghahanda si Inar, humawak siya ng malaking espada, at si Bjorn naman ay kumuha ng kalasag. Tumayo silang magkatapat, nag-aalab ang tensyon sa paligid, at napansin ng mga barbarian na nakapaligid sa kanila na may mangyayaring laban. Biglang tumakbo si Bjorn pasulong, iinisip niya na darating siya para matuto, ngunit hindi niya nais na matalo. Nagbuhat si Inar ng kanyang espada at pinapakita ang determinasyon sa kanyang mukha. Sa unang hampas, bumaba ang espada ni Inar at hindi direktang tinamaan si Bjorn, ngunit dahil sa puwersa ng laban, nawalan siya ng balanse at bumagsak, dumugo ang kanyang ilong. Naiisip niya na ito ay isang matinding pagkatalo. Nagtaas ng boses si Inar, sinasabing siya na raw ang mas mahusay na mandirigma. Ngunit hindi niya pinansin ang sigawan ng mga barbarian at lumapit kay Bjorn upang tanungin kung ayos lang siya. Tumango si Bjorn, pinunasan ang dugo sa ilong gamit ang kanyang daliri, at nagpakita ng pagnanais na ipagpatuloy ang laban.
Pagkatapos ay nagpatuloy sila sa kanilang pag-e-ensayo. Sa bawat laban, natutunan ni Bjorn kung paano gumamit ng kalasag upang tanggapin ang hampas ng espada at paano iwasan ang mabilis na pag-atake ni Inar. Paulit-ulit silang nag-ensayo hanggang sa huli, halos gabi na. Sa wakas, parehong pagod at lumuhad si Bjorn, huminga ng malalim at pinunasan ang pawis sa kanyang mukha. Tinanong ni Inar kung nais niyang ipagpatuloy pa, ngunit tumanggi siya at sinabi na sapat na iyon para sa araw na iyon. Sumang-ayon si Inar, at pinuri siya sa kanyang pagsisikap. Nalaman ni Bjorn sa isip niya na si Inar ay malakas at hindi basta-basta. Hindi siya ordinaryong barbarian, kaya malamang ay hindi siya pagtataksilan. Tinanong niya kung papasok ba siya sa labyrinth ng mag-isa. Ipinaliwanag ni Inar na oo, dahil wala siyang sapat na pera upang bumuo ng grupo. Ngumiti si Bjorn at iniunat ang kanyang kamay. Tanong niya kung gusto niyang maging kasama niya sa grupo. Nagulat si Inar at tinanong muli. Ipinaliwanag ni Bjorn na siya ang kukuha ng 80% ng kita, ngunit siya rin ang magbabayad para sa pagbuo ng grupo at kagamitan. Bago makapagpatuloy si Bjorn, pinutol siya ni Inar at sinabing huwag nang magsalita pa. Napamura si Bjorn sa isip, iniisip kung hindi gusto ni Inar ang mga terms. Ngunit bago pa siya makapagpaliwanag, inabot ni Inar ang kanyang kamay, pinilit na magtiwala. Ngumiti si Bjorn, natuwa at nagpasya na magiging magkasama sila. Sa isip niya, maganda na may isang kakampi siya sa kanyang panig. Kinabukasan, sa templo ng mga barbarian, sinalubong sila ng pinuno. Napansin niya si Bjorn at si Inar, bahagyang nagulat, at ngumiti. Napagtanto ni Bjorn na maaaring dahil sa pinuno, ayaw niyang bumalik sa templo, ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Tinanong ng pinuno kung sumusunod ba si Bjorn sa yapak ni Inar, akala niya ay gusto lang nitong matutong bumasa at sumulat. Umiling si Bjorn at ipinaliwanag na hindi iyon ang kaso. Tinanong ng pinuno ng may pag-aalinlangan kung bakit siya naroon. Ipinaliwanag ni Bjorn na kailangan niya ng isang spirit seal, at nilinaw na isang immortal seal ang kailangan niya, isang mahalagang kasanayan para sa matagumpay na pagpasok sa labyrinth.